Hello guys, welcome to my vlog. So ngayon guys, ipapakita ko po sa inyo paano magkabit ng uh, hose at saka regulator. Yan. Kaya naman guys, uh, papakita ko sa inyo dahil uh, sa mga ano lang po, safety, safety awareness po tayo ngayon. So pag nakita nyo na guys, lumang-luma na yung regulator nyo, palitan nyo na po para sa inyong kaligtasan. At saka itong hose natin uh, is medyo may kalumaan na. Yan. Matagal na rin ito guys, kaya bumili din ako ng panibagong hose. Papakita ko lang po sa inyo ha. Yan guys, ito yan. Isang metro at kalahati. Yan. Ito. Kasya na po yan dyan guys. Yan. Huwag po kayong magtipid sa inyong gastusin kung uh, gumagamit di naman po kayo ng ganitong klase na tangke. Yan. Kasi nga, ang ating pinag-uusapan dito is yung kaligtasan po natin. So, hindi natin maiwasan yan. So, kailangan safety first lagi. So, nakabili po ako. Dating uh, mumurahin. At ngayon, <clears throat> bumili tayo ng bagong-bago na. Post mo lang to pag uh, gusto mong uh, magluto. Post the button. So ngayon, isi-set up na natin. Yan. Tatanggalin ko na, papalitan ko na guys. Kasi medyo may kalumaan na. So paalala lang po sa mga hindi marunong magkabit is uh, kailangan nyo po na humingi ng tulong o sa mga nagdi-deliver ng tangke. Yan. Kabili lang ko lang po guys ng uh, tangke. Yan. Para magluto tayo kung anong gusto nating luluto yung ulam. Medyo masikip yung area natin guys. Yun. So gamit tayo ng pliers kung uh, hanggat maaari.
So huwag nyo isipin na matatagalan tayo. Ang ipapakita ko po sa inyo dito is yung process kung paano natin ginawa ang isang bagay. Ang maganda nito, safety tayo. Yun. Yan, tumba guys. So, safety muna natin yung mga dapat itago. Yan guys. Kukutin lang natin. So kung makikita nyo, pansinin nyo po. Yan, medyo may kalumaan na siya. Yan o. Kaya, tanggalin. Palitan ng panibago. So dito muna tayo sa ano, sa isa. So madali lang to guys. Gagamit tayo ng uh, konting use oil, mantika. Pang ano lang siya, para dumulas siya sa loob. Yan, pasok lang natin siya sa ano.
Yun, naipasok na. Balik natin to. Yan. So, isusunod naman natin dito sa bandang ah, ito. Yan. Sa regulator naman guys, ito. So, matyaga lang po talaga tayong uh, mag si-set up. Dahil sunod natin, papasok natin dito. So, yan. Nagawa na natin. Dito na naman tayo sa may tangke. Ita-try na natin guys. Yan. So, konting ano lang, bukas. Ulit. Bukas natin. Yun, may, medyo may kalumaan na yung ano natin. Dito na naman yung problema, pero alalay lang, alalay lang tayo dito guys. Yan o. Ayan. So, gumana. Dito naman sa kabila.
Yun. So, okay. Kulang lang sa linis to guys. So, so guys, uh, maraming salamat sa inyong panonood. So, ang atin lang iano dito is ang iyong kaligtasan. So, safety awareness pagdating dito sa bagay-bagay na napakadelikado. So, maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you.